Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Sunday, Grotto Day! Kaya nandito po tayo ngayon para i-update po kayo sa inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Tara, samahan niyo po kami. Let's ride and roll! Good morning, Boss J R.
Good morning, boss. Ride and roll.
May utang ka sa akin, Boss J R, ah.
Ito na, ito na yung bayad, ito na.
Oh, ayan na, mga gimmick.
Ito bayad.
<laughs> Tama ka. <laughs> Oh, ito na yung... Natuloy din. Natuloy din ang pamatay. Alam mo, may hangover ako ngayon. Tumuloy lang talaga ako rito para sa photo na talaga eh. Oh. Boss, ano meron ka ngayon?
Ay, iba rin eh, bully.
Huli.
Ito yung bakit exotic ko na lalaki na lang.
Wow, lalaki na lang natira.
Aba. dose na lang to, may papel.
Oh, twelve K, may papel pa oh.
Baby R, eh, tsaka yung golden ko, dalawa. Yan, dose na lang din isa. May bawas pa rin yan.
twelve K na lang.
Negotiable.
Lato meron, di ba? Lato meron na.
Vaccine card? Ah, meron, meron.
Vaccine card. Ayan. Siyempre, maraming salamat kay Boss J R. Yung puto ng napakasarap po, yan, doon na lang tayo. Thank you, Boss J R, ha.
Salamat, salamat, boss.
May shoutout ka ba?
Ah, wala. Sa akin, wala muna.
Ah, wala pa. Okay. Thank you, boss, ha.
Thank you, salamat.
Paulitin, ha.
Okay, okay. Wala problema, wala problema.
<laughs> Thank you.
five two na. Good morning, Kuya Michael.
Kaya,
Oh, ayan, ganda. Oh, cute.
lalaki po, four months.
Ah, ilan magkano to?
six five at
Ganda niya, no? No?
six five.
Lalaki to. Ah, lalaki nga.
Lalaki.
six five. Yun, Vince. <laughs>
Para.
May taga-paypay pa tayo. <laughs> Ayan. Hi.
Ito pa rin si Blue Eye.
Mm-mm. Oo, ang ganda nito, oh.
five five. Gumanda na lalo.
Oo, ang linis.
Tsaka si British Short Hair. four thousand.
Ano, British short hair to?
Oo, British Short Hair.
Ulo, ang ganda. Magkano?
four thousand.
Uy, four thousand lang to.
four thousand. four.
Nadidila. Oh, ayan. Ganda.
Tapos meron ng ano, Imperial ate yan.
Ako taga-sara eh. <laughs>
Parehas babae.
Ah, ito, ito muna.
Imperial na Shih Tzu.
Oo, ang cute, ang liit.
Ano po, two months and one week.
Oo. Mm.
Ayun, two months and one week. Parehas pong babae.
Okay. How much?
six five.
six five na lang. Oh, ito. <clears throat> Ilang months na to? <laughs>
eleven po, eleven.
eleven.
Ayan po, eleven, eleven, eleven months daw.
<laughs>
Ano, four months.
Niloloko mo. <laughs> four months, ah.
four months. eleven K isa.
Oo, eleven K.
eleven K isa.
Parehas po, ano, lalaki.
Ah, pares lalaki. Ganda, oh. Ang puti nito.
Opo, malinis po lagi yan.
Oo, malinis talaga.
Lagi po pinapaliguan.
Oo. <laughs> Yun. Pwede na, pwede na.
Labas sa tie. Labas sa tie.
<laughs> Binleach siya doon. eleven K. Ang ganda rin ito, oh. Oh, lalaki.
Lalaki po.
Ilang months na to, Kuya Ma?
four months.
Okay.
five five ate yan.
Ayun, five five lang. White yan, ha? May pagkaano lang siya, brown. Sa tenga, konti lang.
Konting ano.
Konti lang.
Ano pa?
Oh, yun lang.
Ito yung golden natin.
Oo, eh, isa na lang natira.
Oo, nabili ko.
May papel to. Ayan, oh.
Ito yung papel niya.
May vaccine na rin. Ah.
Ah, meron.
At saka deworm. Ayan.
Pag nakuha po ito, kasama po yung tagapalaga.
Nagtitinda. <laughs>
Tagapalaga.
Ayan, magkano?
Ano po, trese.
thirteen K na lang, oh.
Four months po, babae.
Negotiable pa ba to? Konti na lang, oo.
Bawas konti.
Ayan. Nagkakagulo, ah.
fifty percent off dito, fifty percent off.
<laughs> Kaya pala eh, ang daming bumibili, oh.
fifty percent off, sige. Choco liver, four five.
Ayan, oh.
nine thousand sa iba, four five lang dito. Chocolate na.
Pinakamura na yan, ah.
Pinakamura na.
Choco liver pa.
Choco liver, four five. Ah, mixed breed po, ma'am. one five lang po isa.
Oy, maganda yung mata niyan, ah.
Ito po, golden lab po.
Iikot ako. <laughs>
Dito, four five lang, oh. Choco liver pa, oh.
Ang dami bumibili.
Four five, four five, six two. Four five lang yan, liver.
Mamimigay na yata kayo ah. <laughs> Asan na yung blue eyes?
Four five, four five, four five.
Ayun, ayun oh.
Mura na yan, four five. Liver po, liver. Liver and white, liver.
Babae, babae, babae! Babae!
Ah.
Oh, oh, four five, four five! Oh, yun, four five yan, oh.
Asan yung sa'yo, Kuya Monchi?
Lahat yan, ma'am, four five.
Yun.
Lahat yan sa akin.
May blue eyes dito nakita ko kanina, Kuya Monchi.
Magkaiba po.
Oh, chocolate, four five.
Ayan sa bet, galing ang injection.
Oh.
Nakuha na yata, eh, no?
Oh, ayan. Hindi kayo maloloko dyan.
Para kanya, dalawa na lang. Naubos na.
Eh, ba't yan maloloko?
Wag naman, wag kayong ganun.
Dito kayo mo, dito kayo.
Be honest lang, honest lang po kami, honest. Honest lang po kami.
Four five, four five.
four five na lang.
Shih Tzu, four five. Nagkakayaw niyo pa.
Kuya Monching yan, ha?
Ah, liver and white, oh.
Ayun, ito, oh.
Yeah, liver and white. four five na lang po. four five. Liver and white yan, ma'am.
Oh, ano sila
Ayan ang maganda.
Kuya Ace, <laughs> good morning.
Boss, meron po tayong Shih Tzu, Choco, Liver.
Opo.
eight five po, babae.
Ayan, oh. Ilang mga months na to?
three months po.
Three months.
Magti three months. Ito po, six five na lang lalaki.
Okay. Ayan, oh.
Mga liver po yan.
Oo, ang ganda, oh.
May vaccine na po, tatlong deworm.
Ay, may vaccine na.
Ah.
Ilan? Isa?
Isa.
Oo, isang vaccine, may tatlong deworm na.
Tatlong deworm.
Ang cute, oh.
Contact na lang po sa zero nine zero nine two five nine eight three three five.
Dalawa lang ba to?
Oo, oh, dalawa na lang.
Ay, okay, okay. Wala.
Boss, ano ba?
Thank you. Good morning, Kuya Carl.
Oh, magandang umaga. Ito sa akin, bibenta ko na ng four five.
Four, huh? Four, five lang yan?
four five, lalaki.
Napakaganda naman ito.
Mga lalaki.
Ilang buwan na to?
Magpo-four months sa twenty-four, August twenty-four.
Okay. Yan, lalaki, ha?
Diba?
Oh, ganda.
four five.
Oo. Ayan, four, five din?
four five na lang.
Naku, mumura ng dala mo, ha? Pero ganda.
Ito babae, princess type. limang libo na lang.
Oh, ito. Ayan, lima na lang.
Kulang lang sa ligo yan.
Oo, oh, kulang lang sa ligo, pero ano na, pagdating ng bahay, ayusin mo na lang kagad.
Ito pa sa baba.
Mm-mm. Ay, ang ganda rin ito. Shih Tzu rin to.
four five. four five.
Ang ganda naman. Shih Tzu to? Ano, ilang buwan na to?
Um, three months.
Three months. Ang ganda, oh. four, five na lang. Parehas yung ano Nila price, no? Ang cute. Oh, ayan.
Lapit na birthday jokes eh.
Thank you, Kuya Carl. Ten, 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 ten.
Yeah! Ganda na sound.
<laughs> Sumayaw pa eh, no? <laughs> Ang aga nun, ah.
Okay, start na. Opening lang yon para ano.
Uy, pwede, pwede pala to sa ano, no? Pagkatapos dito, magigulo ka na. <laughs>
Opening yon. Okay, okay. Ano?
Ganda na opening mo, ah.
Tatlo ah. Start na tayo.
Game! <laughs>
Meron tayo mga dalang kakaiba dito.
Kakaiba ba to?
Mukhang oso.
<laughs> Yun.
Dala tayo ng corgi.
Corgi, ganda.
Bibigyan ko lang ng mura yan, seven months.
Seven months.
Apat yan, tatlong lalaki, isang babae.
Okay.
Pero lalaki lang ang dinala ko.
Oh, sige.
Tatlo yan. Yung, yung isa na na. Yan, bigay ko lang to ng ano na thirty-five.
Okay. thirty-five lang. May papel ba to?
May papel, kompleto ba una?
Yun.
Negotiable ba yan?
Hindi, hindi ko alam. Pero baka ma makakausap pa ako.
Ah, sige.
Alam niyo naman, import mga ano, di ba? Gagaling pa talaga ng ibang bansa bago natin maano dito.
Totoo. <laughs> Social ah.
Padala natin. Siyempre, bago ka makapag-breed yan, mag-i-import ka muna. Pag nakapagpana ka, tsaka makakapag-breed, makakabenta dito.
Tama. Kay, kay Elizabeth, ano ba to? <laughs> Kay Elizabeth Ramsey.
Pare,
<laughs>
pare thirty-five lang yan.
Ha?
Pare thirty-five lang.
Ayan, thirty-five.
thirty-five lang parehas.
Etong ba, dito.
Yan, twenty-five. Oh.
Ang taba. Panda to ah.
Micro yan, micro.
Parang native na baboy, no? Native na
Lahat yan may papel. Lahat ng dala ko may papel.
roasted na baboy yan.
Parang panda to, no? Yan.
Wala po kayo, bully.
twenty-five dito, magkano?
twenty-five na lang.
twenty-five?
Samantala yung kapatid niya, nabenta ko dalawa, eighty thousand, may lalaki pa.
Grabe, ang laki. Laki ng...
Eh, ginagawa ko na lang pera yan kasi wala akong pambiling ulam.
Oh, yun. Ito, pambil pambiling ulam lang, mabenta lang to.
Oo. Meron tayo chihuahua, oh.
Arabi. Uy, ang ganda naman ito.
twelve thousand na lang to.
Oo, baba, ah, lalaki.
Oh, lalaki. May papel din to.
Meron, may papel. Naku, love na love.
Ang bango.
Mm. Yun, nilamutak. Huwag mong awayin. <laughs> Anong amoy?
Ang bebe.
Kinausap eh. Anong amoy niya? <laughs>
Ba yan, mga no? Chihuahua po, oh.
Chihuahua. Ay, meron din.
twelve K na lang yan. Tsaka to, twelve K na lang.
Ito, twelve K daw.
Oh, may papel din to, ayan, oh.
Lalaki din ba to?
Napakaganda, napaka-pogi, oh.
Ayan. Kamukha ah.
Parang si Derek Ramsey, ah. Oh, di ba?
Ayan. Lalaki yan ah.
Oh, lalaki.
So, kompleto na, no?
May papel lahat yan.
Oo.
Ito, eight months to five months. Ayan, yun lang. Yun lang yung dala ko. Ah, uh, shoutout po pala sa asawa ko natutulog.
Tulog pa?
Oh, habang tulog ka.
Baka la nalasing.
Ah, hindi. Hindi ko nilasing.
Ay, bait pala.
Napagod.
Pinagod mo.
Napagod ka po kasi dami hinugasan. Gabi na.
Ah, sana tinulungan mo.
Gabi na natapos.
Ako yan. Kuya Mark.
Yan, shoutout sa inyo.
Mm.
Sa asawa kong lasinggera.
Sarah. Lasing pa rin hanggang ngayon.
Yan, available to.
<laughs> Ang haba naman nun. <laughs>
Ito. Belgian, two months, oh.
Nabawasan na.
Dalawang babae na lang tong available ko.
Ganda.
Ayan, dalawang babae.
May vaccine na itong mga to.
Oh, two times vaccine na sila.
Ayun. Ganda.
Ayan, mga silver black.
Magkano isa dyan? Oh, ang ganda ng kulay.
ten K, negotiable pa.
ten K na lang, no?
Oh, kulang lang sa kain kasi nagagawan eh.
Oo nga.
Tapos yung mga crossbreed ko, oh.
Oo, ito ano.
Dob, oh, Doberman Husky, yan.
Crossbreed?
Oh.
Uy, ang ganda ng mata.
Yan, bali dalawang lalaki, isang babae na lang yan, ayan.
Oh, bago to ah.
Ito, dalawang lalaki yan, ayan.
Ay, ito isa mata, no?
Ito, babae. Ayan. Two months pa lang yan.
Oo, laki oh.
Tumitimbang pitong kilo.
Ang bigat.
Oo.
Magkano dyan?
Bigay ko na lang six K.
Ah, mura lang pala.
Mura lang para abot kaya.
Oo, tama.
Yan lang available ko. Then shout out sa asawa kong lasinggera. Gumising ka na.
Huwag ka nang mag-inom, no?
Huwag ka na mag-inom ng konti. Kailangan marami.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Ano yung Kuya Juan? Ayan.
Good, good morning po.
Isa na lang to.
Opo, isa na lang po siya.
<laughs> Ito yung nakapost sa Ride and Roll zero seven sa page. So, ito, kitang-kita na natin. Napakaganda pala sa personal, ano?
Opo. Opo.
Hindi makita masyado sa picture, eh.
Opo.
<laughs> Ilang buwan na to?
Three months old po.
<laughs> Three? Three months.
Three months old. Complete vaccine and deworm.
Mm, okay. Babae na itong natira o lalaki?
Lalaki po.
Wow, lalaki. Magkano na lang?
nine K na lang po.
Yun, nine K. Ba, negotiable pa yun?
Next konti na lang po.
Konti na lang ha. Kasi <laughs> ang ganda naman kasi.
Opo.
Kulot-kulot, no?
Opo.
Ito, oh, ang ganda ng ano, pag, likod niya.
Tap, ta. Sige po, sige po. Yan.
Ayan, ang ganda talaga. So, nine K na lang. At saka ano pang dala mo?
Tapos meron po tayong adult na particolor. Male.
Hmm, neto.
With P C C I.
Oh, may P C C I.
Opo, with P C C I po yan. two years old na po yan.
Ah, two years old na.
Opo.
Naku, bakit ano?
twelve K negotiable.
twelve K na lang.
Opo.
Negotiable ah. Ang ganda naman.
Probe na po yan.
Ah, proven na to.
Opo, probe na.
<laughs> Ayan oh.
Hello.
Ang cute ng buntot niya.
Opo.
Parang naka, ano.
Saka ang ganda po ng pagkakapato niya, buuin dito, no?
Mm-mm. Ganda. Ayan. Number na lang, Kuya Lance.
Salamat. zero nine four two, eight six one, six five four six. Ito po yung Facebook ko.
Ay, meron ka Facebook. Sige. Oo nga pala.
Anong hali na kayo?
Ang Facebook ni Kuya Lance. Yan. Thank you, Kuya Lance.
Salamat po, Ride and Roll.
Good morning, Kuya Alvin.
Ay, good morning, Ride and Roll.
Naka-red ka. Alam ko kung bakit.
Bakit kaya?
<laughs> Happy birthday!
Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday, yan.
May celebration ba mamaya?
Hello po, good morning po sa mga viewers natin. Ah, birthday ko po. Naka-open po yung Gcash ko.
Konting donation lang.
<laughs> Joke lang po.
<laughs> Oo, hindi, joke lang. Ayan.
Meron tayong mga dalang aso.
Oo.
Ayan, meron tayong Shih Tzu na blue line.
Ang ganda ng kulay nito, ah.
Yeah, anak siya ng ano, ah, blue. Kaya naglalabas siya ng blue.
Oo.
Yung blue po, yan po yung latest color natin sa ano, sa Shih Tzu natin.
Ganda.
Aba.
Lalaki, no? Ah, babae.
Babae po, proven na siya isang beses. May P C C I papers, two years old, ten K lang.
ten K lang to.
Pag nakapaglabas siya ng blue, twenty-five thousand ang puppy ng blue.
Oo, oo, at saka may papel.
Oo.
Diba? Ang ganda. ten K lang, ah.
Yeah, ten K, mabilisan.
Oo, oh, eto may corgi ka.
Meron tayong corgi na male. Fluffy po yan. May P C C I, seven months. Complete papers. Ay, complete papers and vaccine.
Lalaki.
Ah.
How much?
Yan, asking thirty-five.
thirty-five K, ah. Ang corgi to, ang ganda nito.
Ah. Corgi.
May buntot ba to? Wala.
Wala, wala.
Wala, walang buntot. Oo, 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 yan.
Talagang trademark ng corgi yan. Kapag ka may buntot ang corgi, mag, magtaka ka na.
Ah, magtaka ka na. <laughs> Kaya nga tinanong ko kagad.
<laughs> Ibig sabihin, ibig sabihin nun, baka.
Ayan, hello. Oo. Oh, ito ang ganda.
Ayan, may pomeranian tayo na female.
Mm.
Magto two years old na rin. Proven isang beses din.
Mm.
Ah, female yan. Ah, non-paper.
Okay.
Bigay ko na lang din ng ten K.
ten K na lang din. Ano ba to? Eh, may buwan na, eh, ano buwan ba? Ilang months na?
Ah, magto two years na rin.
Okay, two years old. Ayan, ang ganda, oh. Hello. Ayun. Cute. Ito, dito tayo.
Ayan, saka ito, yung Belgian natin.
Mm, tayo-tayo yung tenga.
Oo. Ayan, bigyan na natin ng six K isa.
Nako.
Less na tayo ng five hundred.
Oh, ayan ah. Pang birthday, ano lang to ni ano, ni Kuya Alvin ah.
Oo. Birthday sale.
Ito rin, six K lang?
Yo, six K yan din. Babae yung female. Parehas babae.
Oh, ganda. Oo. Hello. Mm.
Tapos yung bully natin, ah, actually may pipick up na nito eh.
Mm.
Pero kung sakaling hindi ano, pa-vlog ko pa rin. Kung sakaling hindi makuha ngayon.
Uy, Merl to, oh.
Oh, yung merle natin na by eye.
American Bully. Ilang months na siya, Kuya?
Ah, six months na siya. With P B K C papers, may vaccine.
Oo. Ayun.
Yan, fifteen K na lang. fifteen, mura-mura.
Mura talaga nito. Ah, lalaki to, ah.
Babae po.
Ay, babae pala. Sorry, sorry.
Jackpot. Saka naka-up na.
Oo. Oo, nakayo. Kung ano talaga ang ganda ng ano niya. Build niya.
Kompleto na.
Oo. Ayan.
Tapos ayun po.
<laughs> Maaga ka bang uuwi?
Ah, pagka may nagustuhan po kayo,
<laughs>
maaga, dapat ano eh, mamaya pa eh, kasi may session sana dito eh, kaso bawal na raw eh.
Oo, bawal.
Happy birthday kay Alvin, ha?
<laughs> Thank you, Kuya Alvin.
Thank you, thank you, thank you.